Okay, bago ang lahat, mapagpalang araw sa ating lahat, sa ating mga kaibigan dyan na lagi naka-suporta sa ating mga simpleng video. So, sa mga kaibigan pala na makapanood nito, yung hindi pa nakapalo sa atin, hindi pa naka-subscribe, so pa-subscribe naman mga lodi, yung hiling natin. Like at saka comment sa ating mga videos na ating i-upload. So kung may mga katanungan kayo, mag-iwan lang kayo ng comment dyan. So ayan. At saka maraming salamat pala sa lahat. Lahat-lahat na. So may mga iilan tayong pag-uusapan ngayon mga lodi na mga problema ng karburador. So karburador pala ito sa mga kaibigan natin dyan na hindi pa nila pamilyar ito. So karburador pala ito sa F6A 12 valve Suzuki. So yan, yung mga post natin dyan tungkol lang sa karburador. So pag-uusapan natin mga lodi yung mga na-experience natin ng mga problema. Unang-una dito lodi, mga lods. So yan, may strainer dyan. So kailangan talaga natin na i-check dito pag halimbawa bigla na lang nag shutdown yung mga engine natin habang ito'y ginagamit natin. So i-check dito mga lodi, dahil yung original na mga karburador, so lahat may ganyan sa 12 valve. Sa 6 valve hindi kayo makakita dito, dito lang makikita natin pag tinanggal natin ito, yung housing ng needle valve. So may iba dyan mga lodi na binutasan nila or tinanggal. So wag na wag niyong gagawin yan mga lodi, dahil pag binutasan natin yan tapos yung fuel filter natin dun sa may fuel pump nasisira na. So lahat ng dumi papasok dito, dito, dyan. So may iba yung malalaking dumi pwedeng makabara doon, tapos hindi na mag-close yung needle valve natin. So isa sa mga problema na pwede mangyari dyan na nawala na yung strainer natin dito, yung flooded mga lodi, dahil yan sa dumi na nakaharang doon sa may needle valve natin.
So ayan mga lodi, flooded, tsaka yung bigla ang paghinto ng ating mga sasakyan dahil sa mga dumi na makastack up dito. So kailangan talaga mga lods na yung fuel filter natin doon sa may malapit sa tangke natin. So kailangan talaga may palitan natin pag medyo ano na. Dahil yung fuel filter, isa din yon sa dahilan kung bakit nagka-stack up din yung ano, or na bigla na lang nag-shutdown yung mga makina natin dyan sa daan. So recap natin mga lodi, yung fuel filter at saka dito kailangan malinis itong strainer natin dito. Sa pagkatapos natin mablow ng hangin, ibalik natin dyan. So wag natin kalimutan na dahil pag nagka ano doon sa may filter, so dyan mag-stop na talaga yung dumi dahil napaka ano ng strainer na yan, napaka pino. So yan siguro dalawang problema lang natin ang pag-uusapan natin, yung biglang pag shutdown ng mga engine dahil sa dumi dito, nakaharang, dumami na, hindi na makalusot yung gasolina, tsaka yung flooded. So flooded mga lodi, kailangan palitan natin yung ano, yung o-ring dito sa may housing niya kasi may o-ring dito. So ang sukat pala ng o-ring dito mga lodi, tamang-tama lang yung 7 by 1.5 mm. 7 by 1 mm na sukat ng o-ring. So kasya lang siya dito mga lodi. So marami tayong mabibili dyan sa ating mga online shop. So mabuti magbili din kayo ng ganito mga lods. Dahil yan. So ito yung o-ring, napakaraming o-ring dito mga lodi. So na-order natin ito doon sa online, doon sa ano, China. Yan, ito lang siguro mga lodi sa ating video ngayon. So marami pa tayong i-upload. So kung may mga katanungan kayo dyan, so mag-iwan lang kayo ng comment dahil sisikapin natin yung na masagot yung lahat ng mga katanungan ninyo or magawa natin ng video. Okay, bye-bye. Maayong adlaw sa tanan.